Dahil sa epekto ng Bagyong Crising at Habagat sa bayan ng Umingan, Pangasinan, idineklara sa bayan ang state of calamity noon pang July nineteen. Sa datos ng Umingan L G U, tinatayang nasa mahigit anim na libong pamilya ang apektado at marami sa kanila ang lumikas. Kaliwat kanan na ang relief operation na isinasagawa ng mga opisina ng L G U katuwang ang pamahalaang panlalawigan kung saan aabot na sa dalawang libong residente ang nahatiran ng tulong. Sa bayan naman ng Bugallon, daan-daang pamilya rin ang nabigyan ng tulong kabilang na ang hygiene kits para sa mga pansamantalang nanunuluyan sa evacuation center sa Barangay Salasa. Nabigyan din ng pitong daang relief packs ang bayan ng Balungao para maihatid sa mga residenteng nasalanta ng bagyo. Kasabay nito, nagsagawa rin ng forced evacuation sa mga barangay sa Bugallon at Mangatarem para mailigtas ang mga residenteng na stranded sa kanilang mga kabahayan. Sa bayan naman ng Santa Barbara, isinagawa ang search and rescue operation matapos lumubog sa baha ang ilang lugar at tumaas sa critical level ang tubig sa Sinucalan River. Isang binatilyo nga ang naiulat na nalunod sa irigasyon sa Barangay Butao, Santa Barbara nitong Lunes, July twenty-one. Hanggang ngayon, patuloy pa rin ang isinasagawang paghahanap ng mga otoridad sa biktima. Katuwang sa operasyon ng M D R R M O Santa Barbara, P N P, B F P, Philippine Coast Guard at ilang nagboluntaryong mga residente. Samantala, lubog pa rin sa baha ang bayan ng Calasiao, Binmaley, Bayambang at Dagupan. Kasabay ng patuloy na pag-uulan, ipinatupad kagabi, July twenty-one, ang province-wide suspension ng klase sa lahat ng antas at trabaho sa gobyerno ngayong araw, July twenty-two. Base ito sa Executive Order Number zero zero six zero Series of twenty twenty-five na pinirmahan ni Vice Governor Mark Ronald Lambino. Sa Dagupan naman, nakatakdang magsagawa ng special session ang Sangguniang Panlungsod bukas, July twenty-three, para aprubahan ang deklarasyon ng State of Calamity sa lungsod. Layon ng deklarasyon na ito na magamit ang emergency funds ng lungsod para na rin sa mabilis na pagresponde at makapagsagawa ng relief operation. Sa huling datos ng Pangasinan P D R R M O, tinatayang nasa mahigit labing isang libo na pamilya na sa buong lalawigan ng Pangasinan ang naapektuhan ng pagbaha dulot ng Bagyong Crising at Habagat.
Regarding naman po sa uh, damages po sa agriculture, infrastructure, at livestock, actually po, uh, kami po ay nakipag-coordinate pa rin ngayon, kinoconsolidate pa rin namin until now sa iba't ibang L G U kasi uh, ngayon pa lang po pumapasok yung ibang mga damages, kaya pa po uh, hindi pa po kami makapagbigay.
Sa ngayon, wala pang eksaktong datos sa iniwang pinsala ng nasabing bagyo sa buong probinsya. Valerie Dismaya, R N G News.